Hello guys, good morning. So, a day in my life. Morning pag-start akong day, inom tag para sa abnormal imbalance, Wellness Whisper. Mas masarap gyud siya if butangan nimo og ice, guys. So mao ni akong gainom 30 minutes before meal. So akong gabuhaton, magtimpla na ko daan, unya pag inom din ako, magluto na din ko. Day off man ni Inday, so pwede ta mag daghan og buhaton, magluto og uban pa. So mo ni prepare na ko sa akong lutoon, mag siomai ko karon og mag afritada na <clears throat> manok. So actually dito man ako naghimo ani pang siomai, man na pud ko nag-prepare tong pang luto nako. Wala na nako na video ang pagluto. Pero so gahugas na ko ani ato kong mga gigamit. Mao ni so ay mali di ay wala pa <laughs> ko naghugas sa to. Nagkuha pa lang day ko sa mixer. So nagkuha pa lang ko awas ani para sa chili garlic. Sa sunod maghimo pa ko video para sa chili garlic nga ano nga kanang mo nako akong version. So pag magluto ko og siomai, automatic gid na na ako dapat chili garlic. So mani nagprepare ako og ahos. Murag wala nakat na nako ang video sa pag kuan nako, pag iwa nako sa akong sibuyas ug sa carrots. So na ako'y carrots gidugang ani, unya pati ang pagmix nako sa ground pork wala na nako napakita dari, na apil og cut sa video.
Mao na diay ni, guys, mao na ning time nga naghugas na ko sa akong gigamit. So namali ko adto kaganina, nagprepare pa day ko, nakuha pa day ko adto <laughs> sa kuan, sa meat, sa tawag na, meat grinder ba, unsa ba? Basta. So mao ni naghugas na ko ani og kanang unya pa man to nako lutuon ang siomay, pang kuan man namo, pang dinner man namo to. So naka-prepare na siya kay para kay sa usa ka adlaw, twice a day ra mi ka kaon. So buntag o gabi. Maon sa pikas nga side ang mga boys nananaw og Squid Game. So murag nagtan-aw sila sa one man sa ni ilang gitan-aw na. Di po ko gatan-aw kay dili kay ko mahilig ana nga mga salida. So man ni amo mga boy, si Kentoy og si Gibe. Kay si Kuya nagwork man, unya si Casey na ay kuan, na ay dula. Okay, nahuman naman ko sa kuan, sa gawas. So murag time na siguro nga akong limpyuhan akong lamisa. Kay mas limpyo pa ang lamisa ni Gibe kaysa akong lamisa man. So mao ni karon hinay-hinay din ta nag kuan sa lamisa na. <laughs> Ayo sa lamisa na nag sa kay sa kuan likuranan. So mao ni ayo-ayo sa mga ho-ho ba? Ho-ho. Ho-ho ba nga mga kuan pang facial skincare. Og sa gabi nag kuan ako, kay gilabhan man ang mga cover, so mo ni ako nang gi balik og suot ang mga comforter before matulog. Sa kadugay sa pag kog taod ani mga comforter, nakakuha na gyud kog technique ani, pero di sa nako isaba kay basig naapay mas maayo <laughs> magayo ni. Kuan lang gyud, it takes time para maanad ka, para magkuan aning comforter. So no ni <clears throat> nakakuha ra gyud kog technique sa kadugayan. So medyo dili na kaayo dugay ang akong pagtaod sa comforter compared sa una.
Medyo lihok kay ang video, guys, kay nakakuha magod ni, naka fast forward man gud ni kay para dili kaayo taas ang clip. So mao na medyo gakurog siya. So hapit na ko mahuman og pagkahuman ani, ayo-ayo sa ta gamay. Oh, na na siya, human na siya. Dili pa kay perfect, guys, pero mao na. Thank you.